sa naman ng Diyos na Panginoon pagkat sina'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatak at mananatili. Ang taga-Israel bayang sabihin kanilang ihayat. Ang pag-ibig ng Ang kasampon, ang siyang labulong ng ating tampan. Sapagbi ba ka sa ating kaaway? Akin siya di ako papalaw, babuho ay ako upang sa ang Ang batong tapuwil nakaayon ang tiiram ng bay. Sa lahat ng batoy, higit na mabusay ang lahat ng